Ay po, oo, talaga sulit. Mainit yung may sabaw, ano po?
Ah, di ba?
Ano, pataubin na natin na rin.
Hindi kaya yan.
Hindi wala kaya.
Hindi kaya. Dapat.
Ay po, atin po sinukaan. Oh.
Tama sa iyo. Si Ate Marisa nga nung ako nasa kanya ay ah.
Kahit ba regular din.
Dami na dali no. 100,000.
Diretso pa rin ang biyahe nila, ano?
May pisto sa Lucena.
Meron din ba silang pisto sa Prose?
Wala, sa Lucena lang. Hawak na yung Lucena, yung palengke ng Lucena.
Si Ate ba ay palengke ng Tayabas.
Palengke ng Tayabas, tigisa sila.
Sariaya, wala.
Sariaya yung ano, yung nabiyahe sa Sariaya, yung mag-ina.
Yan, kanya-kanya po tayong diskarte ng pagluluto. Ay, may luto na ata si Ate Bae ng pansit, ano?
Hmm?
May luto ng pansit.
Meron.
Baka isa out yan. Tama na. Yan, namutok na. May kipiti ka na siya. Ikaw ba, di ba si Ate Bae may tindahan ng pansit? Nakakapagluto ka din yun.
Oo ah.
O sila nagluluto?
Pag wala siya nasa palengke, napaano sa akin, napaluto.
Ay pala naman. Ay, may tindahan kayo din ng pansit eh, ano?
Pero hindi na siya hindi na kaya.
Ang daming gawa, ano?
Ang daming gawa. Hindi ba rin pwedeng mabatak natin pa rin eh.
Alin?
Parang tungkong ano.
Ah, ready na. Ano baka tumaob?
Tatawag yan eh, baka.
Yan na, pa isang kilo. Sili, gusto ba niyo sili?
Oo.
Ha? Meron dun. Isang kilo, todo na yan. Hindi ka tumaob ng ating kawali.
Nga ay.
Hindi. Ayos na yun, ito. Pagkukulo, tsaka hulog yung pansit.
Aba ba yung gulay? Ba't di mo ginisa?
Mamaya na yun. Mamaya na yun.
Yan, kanya-kanya pong diskarte ng pagluluto. Papakulun lang, ano po kuya?
Hulog na yung pansit.
Siya ba tagaluto doon sa kanila sa pansitan?
Sa ano? Saan ba yan oh?
Alin?
Yung mga lagayan.
Ayun po, sa may, ano, doon sa pinaglagyan ng ulam kahapon. Yung sa bilog, oh. Yan. Kikiam.
Ayun.
Natin ang sili, oh. Yung pong gusto ay sili, oh. Arin na po yung pansit. Anong Lucban ito? Anong tawag na po? Yung isa sariwa ay. Tumbling ka sa atin yan. Bali tayo pito, ubos natin. Baka yan ano, oh, hindi.
Ubus yan.
Titingnan na, pang ulam pati ho yung iba, ano.
Huwag natin. Pero ubus yan. Mga kabataan yan ah.
<laughs> Napapasama ka rin po ba sa construction?
Ang tagal ko sa, ano, sa Laguna.
Naay po, yung pansit po.
Kami sa landscape. Akong tagaluto, ang hawak kong tao ay 22.
Oo.
Putang ina yan, dalawang kalderong malaki.
Tagaluto ka lang. <laughs>
Maaga palagi ang gising ko, mamamalingki sa palengke, bibili ng mga... Dahil kami ay ano, ay doon na kami nakain sa project, niluluto na namin pang umaga.
Oo. Kasya ka dyan na 1 kilo, kuya. Kasya para, no? Yan ang may kukupis pa ay.
Nay, pati yan, puno yan.
Puno.
Paghilab yan ay.
May panghapon pang menindal, ano?
Awan, mga gutom yan mga yan.
Kagahin din naman ang aso, pagka ano, pag sobra. Kaya ako lagi ito, mapansin para pasobra lagi. Kahapon na sulit yung aso, pagkadami kinain. Pagsasaing ko pati. Ah, yari na, oh. Ah, pagkaganda ng kulay, ano po?
Nabili ka, nabili.
Labsaba na, oh. Yan, ang bango pati, ano. Nung ano nung cake, yan. Ay, gatungan mo. Ayan, ang sarap na rin na po, oh. Quality naman ang lahok, ano po.
Oo, daming lahok eh.
May suka ako dyan na, yun, oh. Ano ko talaga natin siling suka?
Pwede ah. Babawas na lang sa isang dini sa dini ah.
Oo.
Suka.
Kumuha pa akong sili. Suka po. Lagi pa, kuya. Baka sila mahilig sa suka, ay.
Paminta at sibuyas.
Yung asin.
Papakatihin pa po ng konti. Sarap. Hindi na nalagyan ng pitsa, ano? Sana awas po, ano?
Asin. Ano meron? 5 minutes pa, pwede na yan.
May minindal. Oy, baka kumuli pa.
Nasa ako, hanggang dito.
Ay, bay, bakit mapupuno-puno pala yan?
Oo. Puno-puno yan. Malit pa sa ako yan.
Oo.
1 kilo, 2 kilo.
Ay, doon, kanya-kanya sandok.
Ano nga yan?
Yan, oh, hala, ito, dalay.
Dali. Hop! Binamano ha!
Oo, segunda mano.
Hindi! Binamano!
Basta may mano.
Mm-hmm.
Dali na, padali na yung tao mong dalawa.
Diyan na ito yung lighter ating gagamitin.
Tawag ka na.
Otoy! Dali na. Otoy, oy!
Dali, dali, salo-salo tayo.
Buso! Uy!
Dali, salo-salo.
Otoy! Uy! Dali na. Dali.
Salo-salo tayo.
Hala, kuha dahon. Yan, punit. Kaya talagang pansit lukban nga ay.
Ito yung mga kain.
Sombrero.
Hindi na, mainit pag madami.
O awan, o awan.
<laughs>
Hindi ba sa dahon binabanatan yan?
Karne. Hindi.
Wala, dali oh. Papakain lahat yan.
Ginawa yun, sarap.
Otoy! Kakain na la.
Dali, dali, dali.
Dampot.
Dali, dali.
No na.
Oh, wag na mahiya.
Dali kayo, dali. Huwag kayo talagyan.
Ay. Hala, Otoy. Bibigyan natin isang bata. Otoy! Uy! Kain na kayo.
Wala ko doon.
Dahil sasandokan natin.
Hindi mo. Hindi kayo.
May suka, ano ito. Masarap pala nito, kuya, ano, kung nilagyan na si charon, ano.
Yeah. Bisa ano.
Aray ko. Init.
Otoy, oh. Otoy. Mainit ang ilalim, ha. Alam mo, mainit. Oh, yeah. Kaya mapaso, ay.
Santok yan ah.
Dali, Otoy.
Laki ng kutsarang.
Dahil sasando ka ba?
Otoy, ako, ha.
Tatakta ko sa iyo lahat yan.
Dali. Ito, ubusin pati lahat yan.
Mga pumersa.
Hindi, ito santok.
Wala, ba, ba.
Ano, tatalunin yung magluluto doon, ano?
Kuya, ano, parang parandok.
Madami pusa.
Papakainin.
Papakain din yan.
Tatalunin pa yan, oh. Huwag ka nagmemerendahan.
Kahapon nga hindi nyo kinain, ay yari. Si pusa at aso.
Kaya mainit ko rin yung dali mo yan.
<laughs>
Konti lang yung irigay mainit yan. Karamihan ng ait yan.
Nakakali bumalik na init.
<laughs> Subo.
Yung may suka ito ah.
Yosi.
Ay, kaunti lang muna.
Dandan, baka mahigop.
Dala kami.
Madadala yan, oh.
Aba.
Muna eh.
Ay, pati.
Dahan-dahan na, kasi.
Burger.
Nabayo.
Oh, <laughs> si Utoy ay, oh. Overtikan ka mama ni Chong. Yari ka.
Bakit?
Diluloko ka yan, oh.
Ay, ayos lang.
Daring bata.
Hindi mo sa akin.
<laughs>
Bubulti kaya ako.
Ay, wala. Pero pala lagi magkasama, ano po? Eh, ayaw pala ito magpakain. Pagkain, ito ba?
Ito na ba? Ako lang ay.
Dali ba? Eh. <laughs> Nahigo pa lang dala.
Sasabi niyo muna.
Hindi mo na. O, tinapay mo na.
Bigyan dalawa. Ito yun, tinapay, dala.
Ano na?
Kung nakikim yan ah.
Hmm?
Pagkainit.
Dami na eh, 3 kilo yung kikim na eh. Kaya marami.
Nga ba?
Ay po, oh. Talagang nasabaw-sabaw. Masarap palang dumali yan.
Daig siya.
Ito, dali pa kayo.
Ah, hindi pa po maubos.
Ba, ang dami pa, oh.
Ay, parang init. Ah. Gulay ah. Mababa buhay. Puro gulay na.
Kumain ka naman ng manok. Hindi ka na mamatay.
Ang dalawa yan. Puro.
Nagumala, nangumaba yung buhay. Sa kilo ba yung kilo niya? Kasi sa kilo.
Ilang kilo? Pang walong tao daw, eh. Alam mo tayo. Man.
Tama.
Walo, ba't di natin ubos?
Hindi nga, ang tama rin.
<laughs> Ah. Ay po, oh, ah, talaga sulit. Mainit yung may sabaw, ano po?
Ah. Di ba?
Ano, pataubin na natin na rin.
Hindi kaya yan.
Hindi wala kaya.
Hindi kaya. Dapat.
Ay po, atin po sinukaan, oh.
Ano ka na? Manok ka na.
Gusto mo ba?
Yung ito, dali pa.
Wow. Okay na.
Baka maubos. Na.
Sarap na may suka.
Tira talaga yan.
Ayos ano kuya?
Ah, quality.